Gipailam sa annual physical examination ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa Tagum City sa Davao del Norte. 1,029 ang kwalipikadong beneficiaryo na nakapahimulo sa programa lakip na ang mga elective, permanent casual employees. Ginahimo sa LGU Tago mga annual physical exam aron masiguro nga himsog ang mga empleyado sa gobyerno o makahatag og episyente o, o epektibo nga serbisyo publiko. Chest X-ray, CBC, urinalysis, stool examination ang daghan pa ang gihimo sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ang tinuig nga programa na sa Health Maintenance Organization Pinagi sa Coco Life kumul sa Approved Executive Order number 64 nga ang ipangunahan sa Department of Budget and Management nga naghatag og oh, 7,000 pesos nga annual medical allowance alang sa mga empleyado sa gobyerno. Matapos ang programa sa lunes, September 23, 2025.